Pwede.
Karong adlaw, guys, kay mag-adto mi karon sa Gmall kay mopalit mi og uniform ni Eljin. Kini akong apo nga babae, pero syempre gidala nako ni si Sedi og si Ken kay wala may mabinlan, ako lang man gihapon. So gidala na lang nako sila, guys, para pud makasuroy-suroy. Malingaw ko sa duha, guys, nga maglagot. <laughs> Kay dili man sila mutindog. So isa lang ang akong bayaran sa ilaha di syempre kining si Sedi mo'y ako ang kargahon ug kini si Kent mo'y akong palingkuron. Kahit papano, guys, mahal pud ang pamasahe, guys. Gikan diri sa amo ang kanto padulong sa Gmall, 30 pesos ang isa. O di ba? So pila naming tanan? 90 na no total gyud. Pero kining duha dili gyud kung kinsa sa ilaha ang mutindog, pero walay mutindog, guys. So ang gibuhat, isabak na lang ni Ken si Sedi.
Bugat na kayo ko lang.
Ha?
Bugat. Bugat na kayo. Kadagan ako naginom og gatas. Ako na dayon ko.
So walay magpasabak. Mahal ba ya padulong dito, no?
Yes, kadagan ako nag-inom og unsa gatas.
Naa po di may tuyo dito sa Gmall, guys, kung nganong naabot na mi diri sa Gmall, guys, kung nganong naka-dress mi dinha kay naa man gud ko'y plano nga magpa-picture mi sa studio. Yes guys, magpa-picture mi kaming upat kay nagkausa naman ang ako ang apo, so gusto ko nga naa mi souvenir. Kay kini man gud si Sedi, mao ni ang mo kinder. Si Kent mao ang mo grade 1. Kini si Elgin mao ang mo first year high school. So unang hakbang, charot, unang hakbang. <laughs> Nagpalit na diay ko, guys, sa duha ka uniform ni Elgin og syempre kining sapatos mo ako ang gipalit usa kay tama-tama naman sa amo ang money. Syempre gigutom na akong apo, guys, so request nila nga diri mo kaon kay naay mga free nga toys kay wala man tay budget sa toys, guys, no. Automatic nakauli na day ko diri sa amo, guys, ug nagpalit na ko og sud-an namo sa kahaponon ug wala na ko na videohan. Bangus ang akong gipalit diya, guys, kay magpaksiw ko. So diri kutob na lang ako ang video, guys. Daghang kaayong salamat. Bye.